Si Anatoly Moskvin ay masasabing isang matalinong tao. Siya ay isang propesor at isang journalist sa Russia. Siya ay may alam ng labintatlong lingwahe. Ngunit mayroon din siyang kakaibang libangan o hobby. Isa siyang necropolist o isang eksperto tungkol sa mga sementeryo. Si Moskvin ay labis na nabighani sa mga sementeryo. Sa katunayan, ay nakabisita na siya ng seven hundred fifty-two na sementeryo sa kanilang lugar. Sumulat siya ng mga mahahabang ulat na may pamagat na Great Walks Around the Cemeteries at What the Dead Said na inilathala sa weekly newspaper na tinatawag na Necrologist. Tila ang pagkahilig na ito ay direktang naugnay sa isang insidente na nangyari nung siya ay bata pa. Ito ay inihayag niya mismo sa kanyang huling kontribusyon sa pahayag noong October twenty-six, two thousand eleven. Si Moskvin ay isang labing tatlong taong gulang lamang, hinarang siya ng mga grupo ng lalaki. Pinilit na makipaglibing sa isang patay na babae na may edad labing isang taong gulang. Maliban pa dito, siya ay pinilit na halikan sa labi ang patay na batang babae. Dahil sa takot, ginawa niya ito ng hindi lang isang beses, ngunit paulit-ulit. Pagkatapos nun, ang nanay ng patay na babae ay naglabas ng wedding ring at ipinasuot ito sa kanya at sa patay na anak na babae. Isinulat din ni Moskvin na ang kanyang kakaibang kasal ay kapaki-pakinabang at ito'y hindi na mababawi. Nagsimula na ring magsulat si Moskvin tungkol sa mga patay at tungkol sa kanyang pagbibisita sa mga sementeryo. Minsan, siya ay nagpapalipas ng gabi sa kabaong ng isang patay bago ito ilibing. Hanggang sa ang kanyang pagkahumaling sa mga patay ay lumalim. Noong two thousand nine, lumabas ang mga usap-usapan na may mga bangkay na hinukay. Ang gobyerno ng Russia ay walang makitang lead suspect, ngunit sigurado silang may taong gumagawa nito. Ang mga bangkay ng mga batang babae ay hinuhukay ni Moskvin sa gabi at ginagawang magagandang manika. Siya ay nangongolekta din ng mga damit ng patay na babae. Ang kanyang bahay ay napuno ng mga mummies o bangkay ng mga patay na kanyang nahukay. Hanggang noong two thousand eleven, walang nakakaalam kung sino ang salarin sa kakaibang katakot-takot na kwentong ito. Ngunit nang nalaman ng mga pulisya na ang mga libingan ng mga Muslim sa Nizhny Novgorod ay nilapastangan, sila ay gumawa ng masusing pag-iimbestiga. At hanggang sa wakas, sila ay nagkaroon rin ng lead kung sino ang salarin.
Inaresto ng mga pulis si Moskvin at ang kanyang buong bahay ay hinalughog. Natagpuan nila ang mga paintings ni Moskvin ng mga patay na Muslim na babae. Ngunit ayon sa kanya ay hindi niya nilapastangan ang mga bangkay. Sa puntong iyon ay narealize ng mga pulisya na sila ay nakatagpo ng isang totoong horror story. Napakaraming manika na kasing laki ng tao ang nagkalat sa bahay ni Moskvin. Ang kamay ng mga manika ay natakpan ng mga tela at ang mukha ay natakpan ng makeup. Maliwanag na ito ay hindi gawa sa mga bagay lamang. Ito ay mummified na mga bangkay ng mga batang babae. Ayon sa report ng mga pulisya, si Moskvin ay may updated compilation tungkol sa buhay ng bawat isang babae na dinadala niya sa kanilang bahay. Ito ay pinamagatang Instructions for Producing Dolls Out of Human Remains. Nang sinubukan ng mga pulis na alisin ang mga manika sa kanilang kinalalagyan, ito ay biglang tumunog. Nilagyan pala ito ni Moskvin ng mga music box ang dibdib ng mga nasabing manika na gawa sa mga bangkay ng patay na batang babae. Natagpuan din sa kanyang bahay ang mga tuyo na puso ng tao at ang mga lapida ng mga patay. Ang bangkay ay pinalamanan ng mga basahan. Ang mga mata ay nilagyan ng mga botones o fake na mga mata. At ayon pa sa kanya, nanonood siya ng cartoons kasama ang mga manikang ito. Kaya niya daw hinukay ang mga ito dahil siya ay nalulungkot sa kanyang pag-iisa. Ayon sa kanya, ang kanyang pangarap ay magkaroon ng mga anak. Kaya nag-aantay siya ng kanyang matuklasan sa pamamagitan ng siyensya kung paano buhayin ang mga patay. Ang kanyang mga magulang ay walang kaalam-alam sa mga pangyayaring ito. Ang akala lang nila na ang kanilang anak ay libangan lamang ang paggawa ng mga laruan. Ayon pa sa kanyang mga kapitbahay, sila ay nalulungkot at natrauma nang malaman ang mga nadiskubre ng mga pulisya sa bahay ni Moskvin. Ayon pa sa kanila, nang mas nakakatakot ay yung nalaman nila na si Moskvin ay nagtatago din ng mga daan-daang damit ng mga patay na kanyang nahukay sa sementeryo. Ayon pa sa ibang kapitbahay na si Moskvin ay isang magalang at matalinong tao, kaya walang naghihinala na may ginagawa siyang nakakakilabot sa loob ng kanyang pamamahay, kahit may naaamoy silang kakaiba tuwing ito ay nagbubukas ng kanyang pintuan. At ayon pa din sa isang kapitbahay ni Moskvin, siya ay may naamoy na parang nabubulok sa basement ng kanilang building. At lagi daw niya nakikita si Moskvin na may bitbit na malaking itim na plastic bag tuwing umuwi ng bahay.
Ayon pa ng iba, baka alam din ng mga kaibigan, lalo na ng kanyang mga magulang, na siya ay may sakit sa pag-iisip. Ngunit wala sa kanila ang nag-atubiling dalhin siya at patingnan sa doktor. Sa korte ay umamin siya ng forty-four na bilang ng pang-aabuso ng mga libingan at mga bangkay. Ayon sa investigasyon, si Moskvin ay sinasabing may sakit sa pag-iisip. Ngunit imbis na magamot siya sa ospital, baka siya ay makulong at patayin lamang sa loob ng kulungan. Dahil ang pinakahuling larawan niya na naihayag ng mga pahayagan pagkatapos siya ay hulihin ay makikita na siya ay binugbog dahil ang kanyang mga mata ay namamaga. At dito nagtatapos ang kwento natin sa araw na to. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.